Yun, kumusta mga paps? Pupunta tayong Antipolo ngayon. Papabless natin tong Mio Gear natin. So yung susundan ko sa unahan, si ano yan, Papsi. Shoutout Paps. So dito kami ngayon sa C6, galing Taytay, papuntang Antipolo. Linggo ngayon pero traffic pa rin. Siguro hindi naman kami aabutin ng gabi doon. Kasi tingnan ko mga 30 minutes lang yung biyahe mula dito. So yun nga, pag-uusapan natin ngayon, ba't Mio Gear ang pinili kong motor at hindi iba. So unang-una siguro, yung forma talaga. Gustong gusto ko kasi yung design niya eh. Para siyang NMAX saka Aerox na pinagsama. <laughs> So yun naman talaga yung una nating tinitingnan, di ba?
Wow.
Kapag kukuha tayo ng motor o sasakyan man yan. Yung forma talaga yung una natin. Tapos, pangalawa, small displacement. So since una ko tong motor, so ano pala ako, beginner kumbaga. So small CC muna yung kinuha ko. Tapos kinagandahan dito, naka-air-cooled siya. So ano yun, less maintenance. So air-cooled kasi small displacement, 125cc lang naman. Di naman kailangan ng liquid cooling yan kasi mababa yung compression ratio. Saka itong Yamaha naka ano siya eh, blue core. Iba na yung technology ng mga motor ngayon eh. So may blue core siya, more power, less fuel. So pinapalamig niya yung makina. Hindi lang talaga siya naka-air cooled. Tapos yung cylinder niya naka-diasil, die casting aluminum silicon. So ano yun? Hindi siya gaya ng bakal lang, aluminum siya. So mas ano siya sa heat, parang less prone. Tapos nadaanan siya ng engine oil. So parang mas lumalamig siya, ganun. Tapos pangatlo, yung display niya is analog. Mas gusto ko kasi tong analog kasi mas accurate yung sa ano niya, speedometer. Tapos pangmatagalan siya. Kasi meron din akong dating e-bike na naka ano, yung digital. Nag-ano yun, sa katagalan nag-burn in o pag lagi naiinitan, yan, malabo yung screen. Kaya for long term use, mas okay pa rin sa akin yung analog. Tsaka ano siya, classic tingnan. <laughs> Tapos pang-apat, may ano pa siya, kickstart. So kahit magloko yung battery mo or madiskarga, mayroon ka pang backup. Hindi ka magtutulak agad.
So ano pa rin yun talaga, peace of mind. Kasi karamihan ngayon sa mga scooter or mga motor o mga motor, wala na siyang kickstart, puro push start na lang. So pag na-diskarga yung battery mo or pag luma na, naguloko na, wala, titira ka dyan, hindi ka na mapag-start. Tutulak ka talaga <laughs> para ka ng sasakyan yan. Tapos, panglima, yun nga, Yamaha. So Yamaha Mio, subok na subok na yan. Subok na subok na yung tibay niya, makina. Saka yung quality ng Yamaha talaga, hindi basta-basta eh. Although mas mahal siya, pero talagang ano naman eh, kumbaga sulit yung binayaran mo. Yung pairings niya, magandang klaseng plastic na ginamit. Tapos matibay yung makina. Ito naman yung mga bonus na ano na lang, feature. So, una, yung headlight niya, naka-split LED na rin. Tapos, may charging socket. Bibilihan mo lang siya ng adapter. Naka-tubeless na rin yung tires. Maganda rin yung preno niya, kahit naka-drum brake lang yung likod. Saka karamihan naman ng 125cc na motor ngayon, lalo na sa scooter, naka drum brake lang talaga yung likod. So ayan mga paps, nandito na kami sa Antipolo Cathedral. Papark lang kami dito sa kaliwa. So salamat sa panonood at sa pagsama ngayon. Kung may mga nakalimutan akong sabihin dito, mag-comment lang kayo sa baba at mag-subscribe na rin kayo kung di pa kayo nakasubscribe. At yung mga naka-Mio Gear dyan, shoutout sa inyo. Subscribe kayo para updated kayo sa mga gagawin pa natin dito sa ating bagong motor. Yun lang, salamat. Ride safe lagi mga paps.